Ang attraction ay hindi tungkol sa pagmamakaawa sa oras niya o pag-effort ng sobra para mapansin ka. Ito ay tungkol sa paglikha ng hatak na hindi niya kayang labanan, kahit pa sabihin niyang hindi siya interesado. Karamihan sa mga lalaki, pinipilit ang desire. Ang tunay na lalaki, nagiging dahilan kung bakit ito nangyayari. Baliktarin mo ang sitwasyon, huwag kang habol, ikaw ang dapat hinihila. Ito ang katotohanang ayaw tanggapin ng karamihan. Hindi mo mapaparamdam sa isang babae ang pagnanais sa'yo sa pamamagitan ng paghabol. Mas lalo siyang lumalayo habang mas pinipilit mo. Hindi tumutubo ang desire kapag nararamdaman niya ang gutom mo para sa kanya. Tumutubo ito kapag nararamdaman niya ang bigat ng presensya mo. Kapag hindi siya interesado, karamihan sa mga lalaki ay sinusubukang kumbinsihin siya. Sobra silang nagbibigay, nagpapaliwanag at nagpapakita ng kahinaan. Iniisip nila, kapag napatunayan kong sapat ako, mapapasakin siya. Mali. Ang ganitong approach ay sigaw ng kahinaan at kailanman hindi nakaka-turn on ang kahinaan. Hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo. Iparamdam mo lang ito. Yan ang tinatawag na flipping the frame. Ibig sabihin, hindi ka na nag-audition para sa ikaw ang pumipili, hindi ang pinipili. Hindi ito tungkol sa pag-astang alpha. Ito ay tungkol sa enerhiya. Kapag alam ng isang lalaki ang tunay niyang halaga, nagbabago ang paraan ng pagtingin ng babae sa kanya. Tahimik man siya, may bigat. Bawat salita niya, tumatama. Ang detachment niya, lumilikha ng tensyon. At bigla, ang babaeng walang nararamdaman noon, may nararamdaman ng gayon. Hindi na-attract ang mga babae sa lalaking kailangan sila. Na-attract sila sa lalaking buo na kahit wala sila. Nararamdaman ng babae kung mas malaki ang mundo ng isang lalaki kaysa sa kanya. At yan ang dahilan kung bakit siya lumalapit. Kapag tumigil ka sa paghabol, bibigyan mo siya ng espasyo para magtanong tungkol sa'yo. Curiosity, tension, desire. Hindi mo kailangang kumbinsihin siyang gustuhin ka. Gawin mo lang siyang magduda kung bakit hindi pa siya naakit sa'yo noon. Ang desire ay hindi logical, emotional ito. At ang emotional na impact ay mas malakas kaysa sa physical na itsura. Kaya may mga average na lalaki na kinahuhumalingan ng babae, habang yung mga mas gwapo ay binabalewala. Bakit? Kasi na-trigger nila ang emosyon. Ang attraction ay hindi lang tungkol sa hitsura, kundi kung ano ang nararamdaman niya kapag kasama ka. Ilang beses mo na sigurong nakita yan. May lalaking binabalewala ng babae sa simula, pero biglang siya na ang humahabol kalaunan. Ano ang nagbago? Hindi siya. Ang persepsyon ng babae sa kanya. Para mangyari yan, kailangan mong maging parang emotional drug. Hindi para manipulahin, kundi para maramdaman niya ang misteryo, kalma at kumpiyansa sa presensya mo. Tahimik na hindi awkward, nakakaakit. Banayad na pang-asar na nagudyok sa kanyang ego. Yan ang formula. Kadalasan, palpak ang mga lalaki kasi ibinibigay agad lahat.
At kapag wala ng tensyon, wala na ring dahilan para maghangad. Pero kapag marunong kang kontrolin ang enerhiya mo, ikaw na ang may hawak ng laro. Mas kakaunti kang ibinibigay, mas malakas ang dating mo. At doon na siya magsisimulang magtanong sa sarili niya, bakit hindi ko siya matanggal sa isip ko? Kaya huwag kang maging perpekto, maging hindi malimutan. Magsalita ng mabagal. Ipakita ang kalmadong kumpiyansa. Mag-iwan ng espasyo para sa kanyang imahinasyon. Huwag palakihin ang ego niya, palakihin ang curiosity niya. Kapag nagawa mo yan, kahit ang babaeng dati ay walang interes, magsisimula siyang magtanong ng mga mapanganib na tanong tulad ng, bakit hindi ko siya makalimutan? At kapag dumating ka na sa puntong yan, panalo ka na. At tandaan mo ito. Gawing ligtas ang pakiramdam niya, hindi siksikin. Gusto ng babae ang desire. Gusto ng babae ang kaligtasan na binalot ng pagnanasa. Maaaring maakit siya sa itsura mo, sa charm mo, sa mga salita mo. Pero kung hindi niya maramdaman ang emosyonal na seguridad sa tabi mo, hindi kailanman lalago ang desire. At dito karamihan ng mga lalaki nagkakamali. Inisip nila na ang pagiging safe ay pagiging sobrang lambing, palaging available, o pagiging parang doormat ng babae. Hindi yan safety, yan ay kahinaan na nakabalot sa kabaitan. Ang tunay na safety ay lakas na may kasamang kalmadong enerhiya. Ito, yung kapag kasama ka niya, kaya niyang maging totoo sa sarili niya nang walang takot na huhusgahan mo siya o didikitan mo ng sobra. Ito, yung alam niyang hindi ka mababasag kahit umatras siya sandali. Diyan kumikislap ang stoic control. Kapag kaya mong manatiling kalmado habang siya ay malamig, malayo, o sinusubok ang emosyonal mong balance, may mararamdaman siyang hindi niya inaasahan, tiwala. At ang tiwala ang gatekeeper ng desire. Kapag nasa presensya siya ng lalaking hindi natataranta, hindi kumakapit, at hindi hinahabol bawat mood swing niya, ang nervous system niya ay nagsisimulang magrelax. At kapag ang isang babae ay nakakarelax, nagigising ang kanyang pagnanasa. Karamihan sa mga lalaki ay lumilikha ng pressure. Sinusakal nila ang spark sa sobrang pangangailangan. Pero ang lalaking nagbibigay ng espasyo, na hinahayaan siyang huminga, na hindi kontrolado ang bawat sandali, ang hindi niya makakalimutan. Kaya makikita mo may mga babae na nahuhulog sa mga lalaking hindi man lang sila hinabol. Hindi dahil naglaro sila ng tricks, kundi dahil binigyan nila siya ng kalayaang maramdaman ang ligtas at gustong-gusto siya sa parehong oras. At yung kombinasyon na yan? Nakakaadik. 4. Kontrolin ang tempo. Huwag kang magmadali. Ang desire ay parang apoy. Kapag binugahan mo ng malakas, namamatay. Pero kapag dahan-dahan mong pinapakain, lalong lumalakas. Kung hindi siya interesado sa simula, ang pinakamabilis na paraan para patayin ang kahit anong spark ay mabilis ang tempo. Karamihan sa mga lalaki, minamadali ang koneksyon.
Gusto agad ng instant spark, instant validation, instant result. Pero ang attraction ay hindi namumukadkad sa pressure. Namumukadkad ito sa tensyon. Kapag mabagal kang gumalaw, magsalita, at kumilos, nag-iba ang enerhiya. Hindi ka na mukhang lalaking desperado. Mukha kang lalaking walang kailangang patunayan. Ang kabagalan ay kapangyarihan. Kapag nagmamadali ka, nararamdaman niya ang kaba mo. Nabubuo ang imbalance, mas invested ka kaysa sa kanya. At nawawala ang polarity. Pero kapag ikaw ang kontrolado ang bilis, ikaw ang sinusundan niya, hindi ikaw ang sumusunod. At doon siya nagsisimulang magtanong sa sarili. Bakit ako nakakaramdam na ganito bigla? Ikaw ang hindi niya kayang iwasan. Ang seductive energy ay tahimik, matatag, at mapagpasensya. Dahil ang pasensya ay hindi kahinaan, ito ay control. Kapag master mo ang tempo, kahit ang babaeng walang naramdaman noon, maaari niya maramdaman ang hilang gayon. 5. Maging pinagmumulan, hindi humihingi. Ang lalaking palaging humihingi ng atensyon ay nagpapakita ng kahinaan. Ang lalaking pinagmumulan ng enerhiya, ng kalma, presensya, at halaga, ay hinihila ang mga tao sa kanya ng hindi gumagalaw. Kung gusto mong maramdaman ng babae ang desire, hindi ka pwedeng kumilos na parang pulubi sa emosyonal niyang pintuan. Kailangan mong maging bagyo kung saan siya lalakad. Ang sentro, ang anchor. Ramdam ng babae kung nakasandal ang buong self-worth ng lalaki sa atensyon niya. At kapag ganon, naatras siya. Pero kapag naramdaman niyang ikaw ang pinagmumulan, nabuo ka kahit wala siya, nagbabago ang lahat. Ito ang dahilan kung bakit bihira pero sobrang magnetic ang mga lalaking emotionally grounded. Hindi sila naglalaro ng tricks. Sila mismo ang laro. At heto ang matindi. Kapag tumigil kang habulin ang desire, desire mismo ang hahabol sa'yo. Kapag desperado kang gustuhin ka niya, nawawala ang kapangyarihan mo. Pero kapag nakatutok ka sa pagiging lalaking hindi niya kayang balewalain, ikaw mismo ang nagiging kapangyarihan. Ito ang lumilikha ng mapanganib na hila. Ang klase ng hila na nagpapaisip sa kanya sa gabi, nagpapa-replay ng mga salita mo, at nagtatanong sa sarili kung bakit bigla siyang nagmamalasakit. Hindi ka na reactive sa enerhiya niya. Ikaw na ang gumagawa nito. At kapag nangyari yan, hindi na maiwasan ang desire. Desire ay hindi magic. Ito ay enerhiya. Kapag tumigil kang habulin at nagsimulang mamuno, nararamdaman niya ito. Kapag kontrolado mo ang tempo, sumusunod siya rito. At kapag tumayo kang parang gantimpala, ikaw ang kanyang